Sinisante sa trabaho ang isang driver at pahinante ng isang truck na nagligtas ng ilang residente sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Tino. May umarangkadang balita si Clark Pasuit.
Ito ang aktual na rescue operation ng Liloan Police sa kasagsagan ng paghagupit ng Bagyong Tino sa bayan ng Liloan. Makikita ang mga tao na na-stranded at kumakapit na lang sa puno para hindi matangay ng baha. Maya-maya, dumating ang isang wing van. Ihinarang ng driver ang truck sa rumaragasang tubig. Aabot sa 6 na individual ang nasagip ng driver at kasama niyang pahinante. Pero ang kabayanihan nila nagresulta ng pagkatanggal sa trabaho. Aniya, nakakalungkot isipin pero ang importante, nakapagligtas sila ng buhay.
Kay wala nung panagduha-duha mga pagtabang kay kinabuhi man ko bisan lisod nauna-on ang mga trabaho mga buhat ng maayo, malipay na sa mga.
Nagpahayag naman ng kahandaang tumulong ang Police Regional Office ng Central Visayas. Anila, tutulungan nila ang driver at ang pahinante para makahanap ng bagong trabaho. Samantala, wala namang opisyal na pahayag mula sa may-ari ng trucking company na dating pinapasukan ng makabagong bayani. Mula sa Cebu, Clark Pasuit ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.